Wala pa yung dragon, guys. Kaya mag-ano muna kami. Mag-M G M kami.
Bahalag mga dagmata, basta kay natay selfie.
Correct.
Adri na.
Here. Ano masasabi nyo? Wala yung dragon. <laughs>
Na may bitin.
Asa may bitin?
Mga sixty, no?
Grabe ang sexy. Parang hindi na nakain talaga ng rice yun.
Gusto ko tong ano, tong dalawa lang sila. Sakam yung pimpim dira sa.
Oo.
Grabe, parang katakot.
Ang ganda ng ano niya. Oh.
Mm.
Pwede yan sumali sa Got Talent.
Oo, pwede.
Kuan ba kanang humok na kay murag dali ra kay ni ang sayaw.
Kaya nga.
Ikit pa siya sa abaga sa lalaki, no?
Kaya nga, oo. Hadlo ka, day?
Olo.
Hadlo.
Sakit tong sa diri sa laki ba oh.
Pero yung lalaki, siyam- ano yung control saka
Mm. Kurog man gani yang kamot no?
kasi pag magkamali ka dyan, kawawang
Kurog yang kamot oy.
Ay, oo.
babae din eh.
Kurog yang kamot tong giana na niya oh, pati bay kurog oy.
Katong ma, naka, nakadilaw, mga sexy.
Oh. Sayang.
Contest ba yun or presentation lang?
Konti siguro yan oy.
Kunti sa ata.
Mag-vlog ko sa C R sa weekend nindot.
Ay, katugod, mahinoon ko eh. Masakit ang akong binti ba?
Ah, sige ka katog, nampo ka.
Ha?
Nampo kag sa mo, sige ka katog.
Huwag mo matog. Sa'yo ba yan nagmata?
Sa'yo kay ang sarap ng tulog mo kahapon, kinatok pa kita eh.
Wala, nakatulog nga ako.
Hindi ako nakatulog kahapon kasi kausap ko yung sa asawa ko at mga anak ko. Pero ng asawa ko kahapon, nakalimutan ko.
<laughs> Loko ka.
<laughs> Nag-message si mama sa akin.
No.
Sabi niya, uy, birthday ni Florante ngayon. Sabi, sabi ko, ay, <laughs> nakalimutan ko ba?
Walang handa.
Nakalimutan ng asawa eh.
Walang handa.
Ayun, pinabili ko lang yung anak ko ng suksok sa cake niya.
Hi guys. Ayan si ma'am sa likod. Ang galing nga nila gumawa. Sa katagalan ito, wala nang dagat yan. Hanggang doon na yan. Tayuan na nila ng ano-ano yan.
Ang dami na natayo. Simula nung andito dito ang trabaho, ang dami na natayo ng mga.
Grabe. Grabe. Ah, dagat na talaga.
Bag, wala pa to dati.
Oh. Pero dagat na talaga. Ito lang yung na-witness ko na ito, kitang-kita ko talaga dagat na talaga siya.
Dagat na dito, di ba?
Saan ang ano? Ang entrance natin.
Doon na may pedestrian na yun, oh.
Oh, dito, Norms.
Norm.
Pupunta kami guys sa
Basta kay mao na ni sa gallery.
sa Soho.
Gallery, gallery.
Anong tawag ba dito?
Lafi, Lafi. Gallery Lafi. Lapit na. Lapuso.
<laughs> Pupunta kami dyan.
Lafayette. Lafayette. Lafayette.
Ano daw?
Lapit na sa Lapuet. <laughs> Lapit na sa Lapuet. Dito kami pupunta, guys.
Ay, sa ano?
Lapuet.
Sa Yoho Treasure.
Galeries Lapuet.
Wait lang, wait.
Lafayette. Lapuet.
Galeries sa puwit.
Dito kami sa Galeries Lapuet.
Uy.
Di oy? Yo, Yoho.
Treasures Island.
Oh, yeah, sa Yoho sa Yoho Treasure Island.
Yuhu Treasure Island. Pero, guys, ayaw magtutuan ng Treasure Island kay Galeries Lapuet.
Dito kami si Galeries Puwit.
Galeries Lapuet jud mi mo to. Ayaw tutuan ng Treasure.
Nanay.
Kay naao, dako kayong Galeries Lapuet.
Yit, yit, yit.
Ayun nga, may nakaano naman, may nakalagay.
Galeries Lapuet.
Ala, kalakas ng hangin.
Palit dito.
Ano, tugnaw ba?
Pasyar kami.
Hindi kasi yung suot ko, ano talaga to, hindi pang winter.
Pasyar ka mo.
Kasi sabi ni Norma, mainit daw eh.
Pasyar kami. Ay, gisisi.
Eh, di ba, di ba?
<laughs> Oy, umayos ka. Oh, ano siya mainit.
Di ba, pinatanong ko sa'yo?
Mainit naman talaga
Oh, niya, ana.
Oh.
kanina, te.
Tara, dito na tayo sa Bookers.
Pinatanong ko eh. Day, tanongin mo si Norma, Day, kasi mag, nagsuot ako. Yung, yung kinuha ko, sabi niya, ate, sobrang init daw.
Kanina, mainit naman talaga.
Oh, kay magabihan man ta. Kung ako ni mo na Ah, isang gallery sa
This way.
Lapuet. Kasunod dito naman si
Ano nga ba meron dyan sa loob?
Yun nga, first time natin nagpunta dito.
Si Mila hindi pa nakapunta dito. Kaya nga alam mo ang gusto ko mamasyal, te, yung hindi pa natin napuntahan.
Dito mayroon nga daw. Kaya nga, ito.
Kaya tinatamad ako mamasyal kapag punta tayo ng pinuntahan na natin, parang hindi ka excited ba?
Uy, ang cute.
Ito lang naman tayo, di ikutin natin.
Hotel. Norms. Hotel din.
Unsa man mag-booking mag-hotel? Pagtarong mo, one one na.
Manood tayo ng sine.
Chandelier.
Mm.
Chandelier.
Pero di siya ganun kabongga talaga tulad sa mga.
Di, tanawa tong chandelier. Di, pakita po.
Oh, na, ay, di na na ako nakinahanglan na ipakita. <laughs>
Di, pakita, gamay.
Bunal.
Buna.
<laughs> Naid akong bunal.
Sinihan na, Norms? Gamay nagtao.
Yeah, restroom. Sa iya. Isa mo rin. Nagala ko sa iba. Ah, na. Yes.
Wajud manood posing day.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Kami nag-ikot-ikot lang. Labas kami ni Norma. Ha?
Wala yung pagbibili ka to dito ka sa labas.
Ay! Uy, mas maganda sa gabi siguro pala dito, no? Ay, oo nga.
Wala. Uy! Ay, akala ko sumakay ka dyan kanina. Ano ba yung hinawakan mo?
Uy, maganda dito sa gabi kasi ang daming ilaw.
Norma! Norma! Ate!
<laughs> Sabihin mo na, miss mo na, Norm.
Daryl! Ah, tanawa!
<laughs> Uy, puyo tayo. Norm, sakit tayo sa taas. Para makuha natin yung ano, yung dagat.
Ano ba akyat dyan?
Ayun o, just ba? Maganda dito sa gabi, day.
Nya kay matuman lagi ka.
Kasi may mga ano, <laughs> may, may mga light.
Mabalik ta sa gabi eh.
Unya, balik tando ha.
Uy ka, gabi man.
Ah?
Manit na sa gabi eh.
Gabi eh. Oh, nindot ni gabi eh.
Galingan dito paggabi.
Kay naay naay kuan naay suga.
Oo, kasi may suga.
Di siya makuan, di siya ma-emphasize karon kay adlawan mo.
Ma- mas nindot sa gabi eh.
Oh.
Yan, guys.
Murag naa ka sa U S.
Day na. Oo nga, super ganda.
Hello ba?
Hello, bat?
Tagdari.
Hi guys, nami din nga karon sa U S. U S A.
U S A. <laughs> Ayan, Macau Tower.
Kahapon ang ang release na ano, sabi nila, umuwi ka pala.
United States Akaw. U S A.
Ano umuwi?
Umuwi ka pala, hindi mo sinabi sa akin, sabi.
Saan?
Sa Pinas.
Sa rails mo?
<laughs> Akala nila umuwi ako ng Pinas.
Ay, yung rails mo pala eh.
Kasi yung pagkasabi ko kasi agad.
Ayan, mag-walking kami dito kasi maganda ang araw.
Pero kung ay,
Ayan, guys. Ang sarap maligo. <laughs>
init oy. Ayun, nilalamig tayo kanina, ngayon, init na.
Nabuhay siya? Muling, picture ta ka diri oh.
Ah, di day.
<laughs> Welcome to United States, Akaw!
<laughs> Anong naakaw naman na?
U S A man. <laughs> Wala nang Macau, wala nang M. Akaw na lang.
Ang sarap maligo, day.
Tara, lubog.
Ilam yung dagat, oh.
Bilis na, bilis.
Grabe ang ano, oh. Ang tibay gud ba? Grabe, lo, ano to? Lutang na lutang sa dagat. Uy, nasira, may nasirang basa na nakatirik, oh.
Bilis mo maganda. Hmm?
Nakatirik doon. Tapos may ano pa talaga sila, parang may island, oh, kasi may mga puno. Di ba net kayo, Day? Parang nasa ano din tayo eh. Sa U S nga. Kaya may gamita, Day? Kaya nga eh. Ha?
Uy, tumayo na kayo dyan. Kuhaan ko yung picture. Kayo tatlo, day.
Kanya-kanya pusing.
Yeah. Video picture.
Ay! Perting pusing nga. Ano ay mong i-caption din na, grabing pusing nila, video na ito.
Oh, yeah.
Saan na tayo ngayon?
Sa imong giingon? Magbili tag isda, oy. Asa man bukas ba ang isda?
No, sarado na ngayon ang palengke.
Patay tayo dyan.